So tama po na on your documentation, there's no such thing as 23 billion for DPWH. So I think Usec Sadain, hindi niyo ho kailangan mag-apologize. Because wala naman,
Sorry, ito yung presentation nila. Nandyan yung 21.7 billion. If you add the land cost, it's 23 billion. This was submitted by them.
but we're talking about, may documentation ba kayo tungkol dun sa land cost? Dumadaan ba sa inyo yung pera ng land cost?
No. Senator Nancy, ang present niya, no,
Mr. Chairman, what we're talking about building, hindi yung trabaho.
yeah, please, ma'am, let's calm down so that we can get the numbers right. I showed the video na ang sinasabi niya 5.7, which mismong yung dokumento
No. Sandali, Mr. Chairman, even if dun sa document na hawak mo, there's no 23 billion.
21.7 billion and then 23. You're reacting to what Senator Escudero said na 23, which was submitted to us by the SCT, which were all your staff, and which I released to the media. And you've been going around saying mali numbers namin. So kung mali, correct it. Pero ang nagbigay ng number sa amin, staff mo, and you've been going around telling people, saan ba namin nanggaling? Eh, nanggaling nga sa staff mo. So anong problema?
Mr. Chairman, ang tinatanong ko, per documentation ng DPWH, is that 23 billion?
Ito documentation nila, oh, 21.7.
Is that 23 billion?
21.7 plus 3. Hindi DPWH ang sinubmit ko sa media at hindi yun ang sinabi ni Senator Escudero.
Actually,
Ang sinabi ni Senator Escudero galing sa SCT na mga staff mo.
Madam, well, actually, Chairman, parang nagkakamali ho ata kayo dun sa presentation nyo dun sa phase 3.
So what's the issue? What's the issue?
Sa records nyo ba, it's 10 billion?
Records to ng SCT, Senator Binay, that was given to me by the SCT.
Well, your answer to me,
Who are your staff?
yes, wait, sandali, Mr.
So what's the problem?
Chairman.
No, ma'am, ginugulo mo yung hearing eh. Wala namang kailangan magulo. Yan ang sinubmit sa akin. So kung sasabihin mo mali, edi ano yung tamang number?
Hindi, Mr. Chairman, di ba ang pinag-uusapan natin ngayon, yung side ng DPWH?
Yan po ang sinubmit sa akin, galing ng staff mo. Yes, and ang pinag-uusapan namin ni Sec Sadain, yung sinabi niyang 5.7 na 7 point something pala.
So, kaya, in the proper context, kasi to be fair to DPWH,
Mali nga talaga sinabi niya, hindi 5.7. It was 7 point something.
yeah, pero you asked them to apologize for the 23 billion.
No, you're mali yung pakinig mo.
When,
I asked them to apologize for saying it's 5.7 when in fact it was 7 point something.
Mr. Chairman,
And no, listen to me first.
can we just go back?
Listen to me first.
Magkano yung total?
Listen to me first, Senator Nancy.
Ako, Mr.
I'm still the chair.
Chairman,
No, ang problema sa iyo, you keep going around saying, gusto ko makausap si Alan, gusto ko makausap si Chiz. Nagkita pa tayo sa party, may cellphone, hindi mo naman kami kinakausap, tapos manggugulo ka ngayon sa hearing.
Let me continue. I told Sec na pinapalabas na walang 23B. Because, no, because he total, ayan yung 23B, oh.
Because there's no <laughs> 23B. There's a 23B.
Ayan ang 23B. Ayan ang 23B na submitted ng SCT na staff mo na ikaw nagsabi sa akin na wag kong tanggalin, na ituloy ko.
Yep. Mr. Chairman, proper context.
So what's the issue?
Anong sinabi nyo?
Oh,
Ang cost ng pagpapatayo ng building ay 23B.
ang sabi ni Senator Escudero, so far, ang total cost ng pagkakaroon ng bagong building ay nasa 23 na.
When
At yun po ang binigay sa akin ng SCT na kasama dyan ang cost ng land.
that is not,
So ano ang issue? Wala naman issue. 23B talaga sinubmit sa amin. If you want to tell me na mali lahat ng staff mo at may iba kang numbers, you're welcome to submit. But how can you argue with what they submitted to me? And how can we argue with what Senate President said? Then yun.
because proper context, when yung nag-issue ng statement, ang statement nyo ay from the original core and shell budget of 8.9 billion to a projected completion cost of 23.3 billion. And we're talking about the new Senate building project. Yung may mga component dyan na hindi bahagi ng pagko-construct ng new Senate building.
We clarified that. If you were listening, we're clarified. During the time of Senator Lacson, ang sinabi, yung 7th floor pataas, walang fit out.
Hindi yun, that is not,
You're proposing na may fit out. So we will consult the 24 senators kung papayag sila ng additional billions for a fit out. So since nandito ka na rin, can you explain the 600 million na landscaping?
Mr. Chairman, I think dapat ang mag-explain niyan ay DPWH because at the moment nga, wala pa yan eh, dahil nandun pa nga kami <laughs> sa point na pinag-uusapan namin ito.
Bakit wala pa eh March 2023 yung sulat sa'yo? Natanggal naman kayo last month lang eh. So isang taon hindi rin gumalaw during your term. Tapos sasabihin nyo yung delay na sa amin. Ang sulat sa'yo March 20, 2023.
Because, Mr. Chairman, we're in the process of reviewing everything.
So it takes you more than a year to review everything. Kailan matatapos yung building? Ako, baka hindi ako umabot katulad ni Senator Enrile na 100 taon.
Ay, hindi. Kung ako ay nagpatuloy ng building, talagang pipilitin natin matapos to.
Paano ka matatapos kung yung phase 3 mo, isang taon na na sa'yo at sinasabi mo ngayon, hindi yan yung numbers kasi hindi mo pa nare-review.
In fact,
March 20, 2023, it's already July 3, 2024, Senator. 15 months na sa mesa mo, then you have the gall to tell all of us na yung delay na sa amin.
kaya.
O, Mr. Aguinaldo, sabi niyo ko kanina, sana madesisyonan namin kasi baka madelay. Eh, 15 buwan pala nasa mesa ni Senator Nancy.
Oh.
Of course not, <laughs> Mr. Chairman.
Hindi, kakaamin mo lang ngayon eh. Sabi mo, wala pa yan, nire-review mo pa. Gaano katagal ba reviewin ang 600 million sa landscaping?
In fact,
Ito, 875 million sa security cams. Baka buong Metro Manila na yan eh. Kung nagbigay ka ng briefing paper sa akin, pag take over, at iba yung binigay ng SCT, di kinausap kita, ito binigay ng SCT. May narinig ka ba hanggang sa akin ngayon? Nagpapa-interview ba ako? Ikaw yung araw-araw nagpapa-interview, di ba? So anong issue?
ang issue kasi, Mr. Chairman, kung pinag-usapan natin, this is just an estimate.
Ang issue yan, tapos pinakita namin. Hindi mo estimate yan na pinapapirmahan sa akin na galing sa'yo, na isang taon na nasa mesa mo.
<laughs> Estimate lang yan. So,
So issue yon.
hindi pa yan. Siguro balikan natin yung DPWH. Nasa proseso pa tayo na hinihimay natin to. Na in fact, ang target, EMA award na to within, ano bang target natin, Director?
So kung 15 buwan mo hindi hinimay, kailan mo hihimayin? 15 buwan mo hindi hinimay eh. March 20 yan, 2023, sinubmit sa'yo.
Of course, not, ano,
Nasa akin na. Alam nyo,
Mr. Chairman, hinihimay namin to isa-isa. In fact, inaabot kami ng 9 a.m.
well, kaya ka may project manager.
hanggang 9 ng gabi dahil
So bakit nyo nga hindi nahimay ng 15 buwan? Ito yung sulat na sa akin, no? March 2020, tapos tinatanong kita ngayon, wala kang masagot sa himay. Oh. Nandito tayo para ma-review namin.
hinihimay namin yan isa-isa, Mr.
Ang trabaho ko mag-review.
Chairman. Ha?
Ang trabaho ko mag-review.
Because, Mr. Chairman,
So kung gusto niyo tumulong sa review, you're welcome. Kung gusto mo pagdebate, doon tayo sa labas. Sayang oras ng Senado eh.
because Mr. Chairman, hindi pa to naka-quantify ng DPWH eh. Nasa proseso pa.
Hindi naka-quantify. Sila nag-submit nito eh.
Hindi pa
Paano walang quantity? Eh, sinabi na nga sa'yo na kapag ka binid, it is pag binid to, sabi sa'yo, it's 8.5B.
It's an estimate.
In-negotiate mo, it's 7.2B.
What's the difference?
Binigay sa'yo to, 15 months.
Siguro, Mr. Chairman, tanungin natin yung DPWH. What's the difference between a budget estimate and a yung nagka-quantify na tayo ng materyales? And at the moment, nasa na tayo dun sa proseso?
Under review pa rin po.
Oh. So,
So, di ba? Hindi, siguro state for the record, what's the difference between a budgetary cost estimate with a detailed cost estimate?
ma'am, nililito mo tao kasi dun sa memo sa'yo nakalagay, i-negotiate nyo na at 7.2B. Ayan, oh, nandyan.
Oy, of course not.
Nandito sa dokumento sa inyo.
Mr. Chairman, Mr.
15 months na sa'yo.
Chairman, it's not true. In fact, ang instruction ko is for public bidding because marami ng issue.
Which you didn't do sa 2.375 billion, di ba?
Ah, may ano yan, may explanation din yan, Mr.
Oh. Yes, which is my explanation din sa 7.3B.
Chairman.
Kaya ko sila tinatanong at kaya kita tinatanong.
But the 7 point,
Pero tinatanggi mo kahit na 15 months na sa mesa mo, Tapos, kung ano-ano sinasabi natin sa numero ngayon. So ang point, Senator Binay, do you want to help or gusto lang guluhin to? Kasi from the start, ginugulo mo eh, pati yung credibility ng aming review eh. 'Di ba?
Mr. Chairman, ang goal ko lang matapos ang building na to at hindi siya
Paano nga matatapos 15 buwan yung phase 3 sa mesa mo, wala kang ginawa?
magiging,
Ikaw na nagsabi ngayon, hindi ko alam yon. Ngayon ko lang nalaman na 15 buwan to na sa mesa mo, wala kang ginawa.
May ginagawa tayo, Mr.
Oo. Eh ano nga ginawa mo?
Chairman.
15 buwan eh.
Hindi, unang-una, Mr.
Hinahanap ko ngayon.
Chairman, hindi ko trabaho mag-quantify. Trabaho ng DPWH mag-quantify.
Sinubmit na nga sa iyo ng DPWH yung amount. Hinahanap ko yung sulat. Can you help me, Raf? Nasaan yung sulat dito?
Ang solution nila,
Ayan oh, ang linaw-linaw ng sulat, ma'am, oh. Tao na humusga. Oh, ayan, oh, kayo sa media, nandi marami kayong tanong sa akin. Ayan oh, ayan oh. Oh, Honorable Senator Maria Lourdes Nancy S. Binay, March 20, 2023, forwarded for your information reference, WTC package above project 7.35 7.359 billion, which was on the memo I gave Senator Escudero. Ayan. Based on the persistent approved RDAED. So, ma'am, yung sinasabi mong hindi wala siyang basis, based na siya sa RDAED. And approved DAED plans and covers remaining WTC of the NSBP, except electronics auxiliary work. Costing is based on similar items in phase 1 and 2 contracts.
siguro Mr.
Hindi, para, hindi, sandali lang.
Chairman, tanungin natin
Let me finish kasi importante ito eh. Oh, ano nakalagay dyan? The estimated cost was based on the costing of existing contracts on the assumption it will be awarded through another negotiated contract with the same contractor similar to the successful negotiation of phase 2 contract with the presumption that all conditions and ganyan, ganyan. Oh. Conversely, kung ibibid mo 8.54. Ang nag-submit sa iyo to si Sir Assistant Secretary Molano. Nag-retire siya, hinire mo.
for one month.
So kung wala kang bilib sa kanya at hinire mo, eh nire-recommend nga niya na i-ano mo, eh, i-negotiate mo, yan ang amount. So ba't ka galit na galit sa akin ngayon na nire-review ko yung amount na yan? Eh 15 buwan na sa mesa mo, hindi mo pala ni-review.
Wait, Mr. Chairman, hindi ako nagagalit dyan sa amount na yan, ha?
Kanina ka pa galit na galit eh. Patapos na kami. Hindi ko nga maintindihan ba anong issue sa'yo sa 23B. Eh di ibigay mo sa akin kung ano yung ibang amount, i-release ko sa media na yun yung amount. Eh yan yung amount na binigay sa akin ng staff mo eh.
Eh kasi di ba ang pinag-uusapan ngayon is magkano ba yung cost of construction of the building?
Hindi, ang pinag-uusapan total cost ng buong building. Wala namang bumibili ng bahay na hinahati-hati yung cost. 'Di ba?
Hindi,
Pagka ikaw ay bibili ng bahay, tatanungin mo doon sa broker o all in all, pati taxes magkano. So in the end,
pero Mr. Chairman, pag nagpapagawa ka ng bahay, hindi kasama yung bibili mong refrigerator tsaka TV as cost of the building.
Eh di wala kang refrigerator, wala ka rin TV.
Yeah, pero hindi mo sa computation ng DPWH, hindi yun bahagi.
Oh.
Tama po ba?
Hindi naman refrigerator at TV to, ma'am.
Bahagi po. For example, cybersecurity, bahagi ba ng cost?
Ma'am. Ma'am, ano ba intention mo sa guguluhin mo yung hearing namin?
Hindi ko ginugulo yung hearing.
It's 23 billion total. Walang nagsabi dito na 23 billion total DPWH. Wala akong nagsabi nun.